Ano?
Strict ba parents mo?
Bakit?
Ako kasi strict ako eh, lalo na pag ako yung girlfriend mo.
Hailey, may tanong ako.
Ano yun?
Strict ba parents mo?
Bakit?
Kasi ako strict ako eh. Lalo na kapag naging girlfriend mo. Alam mo, ang pag-ibig ko sa'yo parang ulan.
Oh? Bakit?
Mahirap siya iwasan, pero di mo kayang pigilan.
Ako naman!
Oh, sige, sige.
Alam mo, Hailey, yung pag-ibig ko sa'yo parang ulan yun eh.
Bakit?
Mahirap iwasan at di ko kayang pigilan. Ako ulit!
Ikaw lang mauna.
Alam mo, nagugutom ako, Hailey. Parang, parang gusto ko ng fita or something na makakain. Pero alam mo kung anong mas gusto ko?
Ano?
Mas gusto ko yung anak mo, tita.
Ako na! O, ako na, ako na.
Ay, ikaw. Oh, sige.
Hailey, nagugutom ako. Gusto ko ng pita or something na makakain.
Kain ka.
Pero alam mo kung anong mas gusto ko?
Ano?
Yung anak mo, tita. Ay, tahimik na. O, ulit. Kung ang Tagalog ng ink ay tinta, kailan mo ako papakilala kay tita?
Alam mo, Hailey, kung ang Tagalog ng ink ay tinta, kailan mo naman ako ipapakilala kay tita?
Oh. Ay, oh, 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 tama na yan, tama na yan. Grabe yung ano ah, yung pagka-deliver nyo, kinikilig ako eh. <laughs> So, papayag ba ako kayo lang ang meron sa akin? Siyempre, meron din ako sa inyo. O, Ella, una ako sa'yo ah. Kung ang Jollibee, may chicken na juicy. Ang McDo, may fries na crispy. Ang Greenwich, may pizza na yummy. Ikaw, may eyes that makes me happy and smile that makes me crazy. Crazy! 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 Ikaw ka ba?
Bakit naman?
Kawawa kasi kung di ka sa akin mapupunta. Ops, ops, ops. Ang susunod naman na isasalang ay ang di papakabog na.